Daw nahisama sa sapa ang pipila ka mga lugar sa Dakbayan sa Sugbo ug sa Mandawi, human mibunok bunok ang kusog nga uwan kagabi'i. Ano ang report ni Nico Sereno. Kinina ang kahimtang sa Peace Valley sa Barangay Lahog, Cebu City, human sa pagbunok sa uwan kagabi'i. Misaka ang level sa baha sa lugar. Taliwa ni ini, makita ang pagsungasong sa mga motorista sa baha. Ay, yan, nakuntun niya ba mo? Halapad nga ang nasinati usab sa dakbayan sa Mandawe kagabi. Apan sa mo taas ang level, nagrikurida ang mga taga BDRMO sa barangay Paknaan para maalerto ang mga mulupyo. Penalya, atong mulupyo din sa atong Paknaan. Ang mga ang mo dahan, kaya atong sa hapin na muawas. Kung isa ko ang isangat, isangat na lang para hindi nga maatas baan aron masiguro ang kaluwasan sa mga residente, mihim usab og foot patrol ang mga sakop sa disaster team sa barangay. Sa barangay Subang Dako, City, gilunupan usab ang karsada sa baha. Sa video ni Cornel Arpon, makita ang pagsungasong sa mga motorista sa baha. Mato ni Mandawi City Mayor oh, oh, oh. Glenn Bercede kay napanglantawa na oh, oh. ang pagsigi uwan baong ipadayon nila ang subsub nga pagpanglimpyo sa mga waterways sa dakbayan. Nila mga palakuan niya, bakyong nila para suyok. Sige man, pero ligid ka ka kung bahay yun eh. Padayon naman yun. Padayon naman yun. Mas labing maya. Nico Sereno, Balitang Bisdak.